Welcome mga kababayan. This is Attorney Fred Mison and this is The Agenda. Ano ba talaga ang naging issue rito?
Implement contractualization here is really absurd and ridiculous already.
Iba't ibang pananaw, isa ang agenda.
This is Attorney Fred Mison and this is The Agenda. Good morning, everyone. Welcome to The Agenda. Do we really need church intervention given the seemingly hopeless and frustrated sentiments of the public today due to prevailing corruption, electoral fraud, etc., etc.? Do we?
I believe we do, partner.
And if they do, what must they do?
Well, joining us today is the Global Evangelical Ambassador from World Evangelical Alliance, former National Director of the PCEC, former President ng PhilRads. Kasama po natin ang aking dad, Bishop Ephraim Tendero. Good morning po.
Good morning, Attorney Mison and Pas G. Papasalamat ako na we can be together para pag-usapan natin ang talagang paghahanda para sa hindi lang sa eleksyong darating, kundi sa mga balikan natin nakaraan at look forward tayo para sa mas magandang hinaharap natin bilang mga mamamayan.
Thank you, Bishop. And also in our show today is Pastor Eric Cortez. He is a radio Bible teacher, hosting Tanglaw sa Landas ng Buhay, Back to the Bible Philippines over 702 DZAC. Co-host of Oras ng Pilipinas. Welcome to the show, Pastor Eric.
Yeah, magandang umaga po. Magandang pag-usapan natin hindi yung pakikialam, kundi pakikibahagi na iglesia sa halalan na ito.
And also joining us today is from the Iglesia Evangelica Metodista en las Islas Filipinas, known as IEMELIF. Also, a congressional candidate from the 2nd District of Marikina. He's the founder and international president of Baybayin Buhayin Incorporated, Pastor Jay Enaje. Magandang umaga po.
Good morning. Hindi lang <laughs> pakikialam, sumama na. Parang siguro napaka Gandang pagkakataon na bigyang bahagi na makiisa, makisama sa pagbabago itong eleksyon na ito at sa ating pamahalaan.
Thank you very much, Pastor G. Unahin ko na si Bishop, Pastor G.
Fire away.
Bishop, tanong ko lang po sa inyo. In your many years in the Philippines and serving the church, sa tingin niyo po ba lumalala ang korupsyon, ang pandadaya sa eleksyon at yung mga political dynasties?
Eh, talagang lumalala. Halimbawa yung sa korupsyon, kaya kami sumama na doon sa Clergy for Good Governance dahil yung ating 2025 budget, talagang talamak yung ginawa nilang pagsasaayos nito para magamit para sa pangangampanya. Kunyari, ayuda o yung medical help o pagtulong sa kapos sa kita. Pero ang translation nun, sinong namamahagi? Ang namamahagi, hindi yung agency ng gobyerno na dapat non-partisan. Ang namamahagi ngayon, yung mga kandidato. Kaya yun ang masasabi nating nasa borderline ng vote buying, pero pwede natin sabihin talagang talamak na korupsyon.
Sa atin po sa church natin o sa mga churches natin, eh, meron po ba tayong mga educational attempts sa ating mga congregation to address this issue?
Well, ako, for the longest time, I'm part of National Movement for Free Election. 1986, sumali na ako dyan, Namfrel. And I'm continue to be part of the National Council of Namfrel. So bilang kasama sa Namfrel, hindi ako dapat very political but non-partisan. Dapat nga, kasi iba yung political because you want to engage in the political process, pero yung non-partisan, you are not campaigning for nor against a particular candidate. Ang gusto natin ay maging orderly, honest, peaceful yung ating election, credible yung ating election. At mas magandang pag-usapan talaga natin, ano ang pwedeng magawa nating mga mamamayan at ng simbahan para masasabi nating kapani-paniwala ang magiging resulta ng ating eleksyon.
Oh, given that scenario, Bishop, do you think that the church, for instance, or your organization, Namfrel, or PCEC, of which you were part of before and now, is it enough what you guys are doing?
Medyo May nakikita tayong improvement, pero kulang pa. Kulang pa. Kasi yung kami sa halimbawa sa PCEC, merong VoteNet, Voters Education Network. So it's a network of different Christian organizations and ministries na nagbibigay ng pagbibigay ng pagsasanay, pagtulong, edukasyon para sa ating mga botante. Para ang sabi natin, yung pagka magkakaroon tayo ng mature electorate, it results for good governance. So patuloy tayong tumutulong sa ating mga kababayan na magkaroon ng mas mataas na antas ng kanilang maturity sa kanilang pagpili ng kanilang mga iboboto. So ang ginagawa natin, for many years, nagbibigay tayo ng guidelines. Ano ba yung mga prinsipyo na dapat nating isakatuparan sa ating pagpili ng mga kandidato? At sa halip na pipili tayo na dahil sikat, dahil may pangalan, o kaya naman ay pamilya, eh hindi dapat yun. Dapat tingnan natin yung competency. Unang-una nga, character. Pangalawa, yung competency nila. Pangatlo, yung preparedness para dito. Gusto nating mangyari na ang ating hinahalal ay mapapagkatiwalaan natin na karapat-dapat na mamuno, manguna, kung sila ay mambabatas, gumawa ng batas, at hindi para sa kanilang sarili. Dahil ang politika ay hindi hanap buhay. Ito ay bigay buhay. Pero ang nangyari, nagiging hanap buhay ngayon.
Pero Bishop, as we are educating them on the proper way to vote the right person, ano po bang stand natin when the churches also are also campaigning for candidates per se? Kasi sabi mo non-partisan. But now we have churches in the different body of Christ na nag-i-endorso rin ng ano po ba tayo natin doon?
Yeah. Actually, naging position ng PCEC ito na in a political engagement, meron tayong tatlong possible way. Una, yung partisan. Ibig sabihin, yung partisan, siya ay nangangampanya, nag-i-endorso para sa particular candidate. So, partisan yan. Yun namang pangalawa is non-partisan. Ibig sabihin, very much engaged in a political exercise, pero hindi siya nag-i-endorse, hindi siya nangangampanya, non-partisan. Pangatlo, yung tinatawag na issue-based, na ito naman ay ang kanilang ikinakampanya, ano yung issue na dapat na harapin sa eleksyong ito. At kung sino yung sumusunod sa ganitong issue, halimbawa tungkol sa environment, tungkol sa against corruption, sila yung sasabihin, sige, suportahan natin ito dahil on a particular issue. And iginagalang natin yan. Ang problema kasi, kaya kung minsan kahit sa iglesia nagkakahiwa-hiwalay, nagkakaaway-away, is because we elevate political judgment to the level of gospel truth. May pagkakaiba kasi yun eh. Yung gospel truth, It is absolute. Halimbawa, kung ito yung gospel truth, halimbawa, the Bible as the Word of God, the three persons in one God, deity of Christ, salvation by faith. Ito yung tinatawag kong gospel truth. Pagka ikay lumihis dyan, we call you a heretic. Pero yung political judgment is what we call relative truth. Yung relative truth ay tulad ng panlasa natin. Iba ang panlasa mo kaysa panlasa ko. Di ba?
Kala ko kamag-anak. <laughs>
<laughs> So, ang problema, pag inelevate natin yung tinatawag nating political judgment, which is, sasabihin natin, hindi ito absolute truth, eh, doon tayo nag-aaway. Kasi wala kang, doon sa relative truth, eh, sasabihin natin pareho tayong tama, pero pareho din may pagkukulang.
Thank you, thank you, Bishop Epno. Talking about absolute truth, we have Pastor Eric here naman, who has been advocating going back to the Bible. And how did you manage, or how do you manage in your several years in the broadcast industry, yung pinag-aaralan o dinadissect yung sinasabi nga ni Bishop na absolute truth at saka relative truth?
Well, I agree with Bishop, no? Pero we have to remember this, to paraphrase Karl Barth, yung Swedish theologian, sabi niya, with the Bible in one hand and the newspaper in the other hand. Now, we bear on these political issues from the biblical point of view. Kasi naniniwala din naman tayo, ang mabuting mananampalataya, mabuting mamamayan. What makes people good Christians ought to make them good citizens. I believe yung problema nung debate kung dapat ba tayo makilahok o hindi sa politika, nag-uugat yan doon sa tinatawag na sacred secular divide. Nung kasing Middle Ages, ang paniwala, pag consecrated life, yan lang yung mga naglilingkod sa Diyos, yung mga pare, yung mga madre, yung mga mongha. Tapos yung mga permitted life, yung mga karaniwang tao, mga mamamayan. Nagkaroon ng ganong divide. Pero nung nagkaroon ng Reformation through Martin Luther, binuhay yung priesthood of the believers. Na ang maging yung trabaho mo bilang farmer, paglilingkod sa Diyos. And we bear that theology doon sa pakikilahok sa politika.
So, fast forward tayo, Pastor Eric. Pagdating naman ngayon, do you think we have enough Filipino believers who share that para bang dapat ganito tayong manindigan kung tayo ay naniniwala sa Panginoon?
As Bishop have said, and I agree, hindi pa tayo ganun kamature pagdating sa issue ng paghawak sa politika. Kasi nga, hanggang ngayon, dama natin yung ganung divide eh, na pag yung masyado tayong isip makalangit, hindi tayo sa lupa.
Now, we are so heavily minded that we are of no earthly good. Para ang nasa isip lang natin, the gospel is a fire insurance, a ticket to heaven. Di natin nakikita that the gospel permeates every aspect of our lives, including governance, including our duty as citizens.
Gusto ko lang sabihin na bilang simbahan, dapat tayo maging political. Kasama tayo makialam. Dahil Romans 13 is very clear that all government authority are instituted by God. Kaya kung ang Panginoong Diyos ang siyang naglalagay ng mga tao in that position, then our vote is sacred. Di ba?
Yeah.
Our vote is sacred. Ngayon, ang sinasabi ko lang, doon sa political engagement, merong tatlo. You can be partisan, non-partisan, or issue-based. Pare-parehong political engagement yan. And we encourage now. Ngayon, sa Voters Education Network na aming ginagawa, sinasabi natin, alagaan natin yung boto natin, gamitin natin ng maayos, sapagkat ito ay delegated responsibility na ibinigay ng Panginoon sa atin. If God is the one who appoints a particular, every authority is instituted by God. Very clear. Now, He delegates that to the voters in a democratic society. Kasi tayo, democratic society tayo, where ang mga tao ang siyang nagbibigay ng pagpili ng kanilang iboboto. Kaya nga sabi natin, their vote is a sacred trust na ibinigay ng Diyos sa kanila. Dapat gamitin ng maayos.
Which we cannot argue, no? I think the better question today is yung core values ng ating mga members din or ng mga mamamayan in terms of as valuable as our vote is sacred, so is our tummy when it's aching. So, ano nangyayari ba? Is it realistic na yung ating prinsipyo na panindigan na ito ay tinakda ng Panginoon at obligasyon ko, pero ito makakasagot ng bigas at ulam ko ngayon? How are we looking into that?